Although ang pag-uusapan natin ngayon is kung papaano mo pa rin maibabalik yung ex mo. Pero this time mga utol, hindi lang teknik ang ituturo natin. Kumbaga, approach. Kasi po, kung hindi ka ganito mag-isip, malamang na malamang na maging malabo yung chances na kayo po ay magkabalikan. Pero kung ganito ka kawiti or ka-knowledgeable or halimbawa ganito ang approach mo sa mga prosesong tinuturo natin mga utol, one hundred percent na maibabalik mo siya. Dahil dito ka mas magiging attractive, dito ka mas magiging valuable, at dito mo lalong makukot yung atensyon ng ex mo. Importante yon mga utol kung gusto mo siyang bumalik sa'yo. Kaya kung sinasabing kailangan ay ganito ka mag-isip. Dahil kung hindi ka ganito mga utol, malamang na malamang na madala ka dun sa emotions mo. Siyempre kayo po ay weak or vulnerable, malamang na malamang na talagang magpanik ka if ever gusto mong bumalik ang ex mo. Mas madali kang masasaktan, mas madali kang manlalambot, manghihina, at syempre, mas madalas or mabilis kang matatakot in case lang po na may mga senaryong mangyayari. For example, hindi ka pinapansin ng ex mo, hindi ka nire-replyan, yung tipong nagkasalubong kayo mga utol tapos dinedma ka, alam kong ito po ay ikadudurog natin. Kaya kung halimbawa kayo po ay normal being lang na isang dumpy or halimbawa nga pong isang taong apektado sa breakup, malamang na malamang mga utol ay hindi mo talaga maiprocess ito sa isip mo or hindi mo magawang makuha ang atensyon ng ex mo or literally hindi mo magawang maibalik ang ex mo. Kailangan mga kapatid ay ganito ka mag-isip. What I'm trying to say mga utol, don't get me wrong ha, pero kailangan kasi ikaw ay parang scammer. Ano po ba at papaano po ba makipag-usap ang scammer mga utol? Di ba po ang scammer strategic, planado, may sistema kung papaano po sila haharap? Di ba pagkahalimbawang kayo po ay naka-encounter ng scammer mga utol? For example, dating apps. Kunyari may kausap ka. Di ba po ang scammer mga kapatid, ipupush ng ipupush ng ipupush yung sarili niya. Pagkatapos po niyang ma-share yung bahagya or let's say, kapiraso ng buhay niya, bigla po ito magpupullback, biglang mawawala, which will literally caught your attention. Kadalasan sa mga kausap mga kapatid ay dito napapraning, dito ka napapaisip. Nagkakaroon ka ng maraming questions kung bakit bigla siya nawala, kung kausap mo lang siya kagabi na nandun na talaga namang one hundred percent na siya po ay submissive, then all of a sudden the following day ay parang bigla po siyang naglaho. Ganun yung mga scammer. He or she will make you excited. Pagkatapos po nito mga utol, ay doon ka muling mabubuhayan, di ba, pagka siya po ay nag-reach out sa inyo. Kumbaga kada araw, kada minuto, kada linggo na siya po ay nakikipag-reach out or connect sa inyo mga utol, ang isang scammer ay unti-unti ka na mo-motivate, di ba? Na-attach ka sa kanya. Kaya nga minsan napapansin mo, sa unang weeks parang wala lang, second week para ka nang nabudol, di ba? Ganun po ang scammer. Yung tipong parang bulag na bulag ka na kung ano na lang ang sabihin sa'yo ay parang na-hypnotize ka mga utol.
Kung ganito ka mag-isip at ganito ang approach mo, most likely ay maibabalik mo agad ang ex mo sa'yo. At paano gawin ito? Tulad nga na sinabi ko, kailangan alisin mo muna yung normal self or being mo. Dahil ito po ay weak, ito po ay talagang kayang-kaya niya. Pakiramdam niya pagka ito po ang kaharap niya mga utol ay mas dominante po siya sa atin. Negative pa yon. Kaya nga dapat hindi po yon. Ilagay mo po yung scammer's mind. Gamitin niyo po yung tinatawag na critical thinking, criminal mind mga utol, scammer. So, pagkaharap mo ang ex mo, para ka nagpo-push and pull technique. Yung tipong ipaparamdam mo sa kanya na nandiyan ka, pero at the same time, bigla kang mawawala mga utol. What am I trying to say po mga utol, ay hindi po natin pwedeng ibalik yung ex natin with a weak position. Yung tipong ang pakiramdam niya ay tayo po ay mahina at malambot. Also sa pangsarili din po natin, kung ang pakiramdam natin ay tayo po ay so sensitive mga kapatid sa mga oras na to, huwag po nating harapin ang ex natin. At kung kayo nga po ay naghahanap ng character or approach na pwede nyo magamit, pwede natin gamitin yung sinasabi kong attitude or mindset in order to protect yung ating sarili mga utol, dahil kailangan po nating i-keep yung value natin eh. Kung gusto mong ibalik ang ex mo mga utol, like what I've said po sa mga previous vlogs ko, ay hindi po natin dapat bitawan yung halaga natin. Hindi tayo dapat magpakababa, hindi tayo dapat lumuhod, magmakaawa mga utol, or even makiusap sa kanya. Because in that case or situation, ay alam naman po nating babagsak or mauhulog, magdadrop yung atraksyon at value natin. So papaano natin maibabalik ang ex natin mga kutol kung puro pagmamakaawa, pagmamahal feelings, or pagiging mahina nga po ang iharap natin sa kanya? So kailangan mag-isip po tayo na para tayong scammer. Dahil tulad nga ng mga tinuturo ko sa mga coaching session ko, kailangan nating iskamin ang utak ng ex natin. Kailangan nating i-condition. Kumbaga, ibudol-budol mga utol. Budol-budol, which literally means kailangan po natin pekein or lokohin ang ex natin. I'm not saying literally na magsinungaling tayo or lokohin natin or even i-manipulate natin. Alam nyo naman pong hindi yan ang tinuturo natin dito po sa PapongTV. Pero kailangan po nating mag-method acting mga utol or mag-pretend na tayo nga po ay hindi apektado in order for your ex to see the opposite. Na kumbaga malamangan po natin siya at makita po niya ito bilang isang advantage. Alam nyo naman po mga utol yung mga nambubudol, di ba po? It's full of excitement, pero sa bandang huli parati kang merong mystery, di ba? Parati kang napapaisip. Alam nyo po ba na lalo tayo nadodron doon mga utol pagka tipong parang hindi natin alam yung perfect or absolute na sagot? Wala tayong conclusion, wala tayong final answer. Kaya nga po dapat kung halimbawang gusto mong ibalik ang ex mo, ilagay mo siya sa posisyon na ang pag-iisip niya sa'yo ay parang nakahang siya mga utol. Huwag niyo siya bibigyan ng parating validation. Let's say for example, nabalitaan niya kayo nga po ay nag-out of town. Tapos ang gagawin mo naman dahil gusto mo siyang i-please or i-accommodate, ikukwento mo ng buo sa kanya mga utol. Mali po yun. Ang scammer po, kailangan konti lang, di ba? Oh, galing ako doon, sino kasama mo? Hmm, di mo naman kilala eh. Ba't ko pa sasabihin?
Di ba? So parang ganun dapat ang way ng thinking natin mga utol, or ganun ang approach natin sa kanya. Dapat po ganun po tayo mag-isip at yun po ang naipaparating natin sa ex natin. Araw-araw kasi mga utol, uh, akala na natin wala nangyayari, pero pag ito po ang ipinaparamdam mo sa ex mo, gabi-gabi yan mga kapatid, araw-araw yung pagkagising, parati siya mag-iisip, parating ma-occupy mo yung mind niya dahil magkakaroon nga po siya ng second thought kung bakit all of a sudden ay kayo nga po ay naging malakas, kayo nga po ay naging okay. Biglang parang kayang-kaya mo yung breakup at hindi mo siya iniisip. Magkakaroon po siya ng doubt doon kung totoong minahal mo siya. At yung kailangan niyang isipin mga utol, na kung mahal mo pa siya hanggang sa ngayon. Kung ano po mga utol yung pinaparamdam ng dumper sa'yo, kung ano yung naoobserbahan mo na pinapakita at ginagawa, ipinaparamdam ng dumper mo mga utol, most likely ganun din po ang gagawin natin. Kaya nga po madalas tinuturo ko, i-mirror mo na lang eh. Pero kung magaling ka talaga mag-imitate mga kapatid, yung nakikita mo sa dumper mo, yun ang dapat mong ibalik sa kanya. Make him or her feel devalued, rejected, at ikaw naman po ay dapat nakikita niyang more valuable kaysa sa kanya. Well, sa vlog natin today, some of you siguro magre-react na kung bakit ganito at ganito ka-radical na itinuturo natin ngayon kung paano mamawi ng ex mo. Alam niyo po, napakarami ko na pong naituro. Nandyan yung pagiging kalmado, nandyan yung peacock effect, no contact. Sobrang dami na po mga utol, hundreds na po tips, tricks, at proseso na itinuro natin kung paano mo mawiwin ng ex mo. Pero, syempre, despite of all, kailangan meron kang character na binibitbit, di ba? Hindi naman puro technique lang, hindi naman puro manifestation lang, or mga proseso na tinuturo natin, kailangan syempre yung dibdib mo matibay. Eh alam ko naman po mga utol, being a relationship coach for many years, alam ko na mahirap din biglang maging from sensitive tapos biglang malakas ka, di ba? So kaya tinuturo natin yung mga guide na pwede kang maging parang scammer para makondisyon mo yung isip ng ex mo, maging budol-budol ka na lang mga utol, itago mo yung sarili mo at kumbaga maging misteryoso ka. Nang sa ganon, mas mabilis mo ma-occupy yung isip ng ex mo and literally, magkabalikan kayo. Kumbaga, wag na wag mong ipaparamdam yung natural effect ng breakup sa'yo. Yung naramdaman niyang kayo nga po ay mahina mga utol, itago mo to, ikubli mo to. At ipakita mo sa kanya na biglang kayo po ay dominante, positibo and confident nga po sa nangyaring breakup. Kung medyo nalilito kayo, basta't ibigay mo, i-provide mo sa kanya yung breakup. Give them the breakup. Okay na ako doon mga utol. Doon pa lang, alam ko magkakaroon ka na ng pag-asa. Doon pa lang, in a few weeks or months mga utol, I'm sure na makakaramdam ka na nga po ng resulta. Kaya utol, magpakatatag ka. Magbago tayo for the betterment, maging matibay tayo at malakas. Dahil doon mo talaga mawiwin ang ex mo pagka naramdaman niyang na-outgrow mo siya. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. PapongTV.